Nako, eto huling-huli na naman daw etong si Diwata. Binasa ko ang reaction ng mga netizens at kahit papano tayo po ay natutuwa. Katulad nung sinabi ko dati, madalas ko rin tong sabihin na sana po ay hindi na mabaluktot ang kaisipan ng ating mga kababayan ng sino man. O, unahin natin sa politika dahil sila talaga ang may ganong intensyon. Baluktutin ang kaisipan ng ating mga kababayan. Paniwalain na ang kabutihan ay ang mga katulad or ang simbolo ng kabutihan ay ang mga katulad nitong sina Digong, Quiboloy, katulad ni Bato de la Rosa, ganyan po. Nag-iiba ang definition ng mabuting tao para sa kanila. Kalimitan, yung mga sangkot sa krimen. Kalimitan, yung mga taong may katiwalian, yung mga politikong may katiwalian. Ang sinasabi nila na mabuting tao. Mantakin mo ah, si Quiboloy, butihing pastor ang tawag ng ilang taga-suporta niya. Ang ibig kong sabihin dito, baluktot na po ang kaisipan nyo na ang pinaniniwalaan nyo ay yung masama. Yung hinahangaan nyo ay yung mga taong hindi naman totoong mabuti. Wala namang totoong mabuting intensyon para sa ating bansa. Kung titignan natin, ito ay may kaugnayan sa nangyayari ngayon kay Diwata. Ito po ang pinaka-latest ngayon. Merong isang dumayo dyan sa kanyang Diwata Pares Overload. Dumayo sa Pasay ata ito, malapit sa tinitirhan ko. Pero yun nga, hindi man tayo napapadpad dyan sa Pasay uli. At wala rin po tayong plano na bumisita dito kay Diwata. Pero nung una, aminin ko talagang humanga tayo sa kanyang tapang, sa kanyang pagkakaroon ng buong loob, buong buo ang kanyang loob at naniwala siya na siya ay magtatagumpay. Ang sinabi pa nga niya, plano kong yumaman. O, di ba plano? Hindi lang kagustuhan. May plano siya kung paano siya yayaman. Marami na rin po ang kumakalat na kuno nga ay nagbago na etong si Diwata. Hindi na katulad ng dati na very approachable. Kahit sino ang magpa-picture sa kanya ay talagang pagbibigyan niya. Siyempre, hindi rin talaga maiwasan na pag nakita siya ng mga naandyan at kumakain, talagang gugustuhin na magpa-picture na rin dahil nga sikat na sikat etong si Diwata. At yun nga, yung iba ay dumayo ng I mean, napakalayong lugar pa ang pinanggalingan, dumayo dyan, hindi lang para sa pares siguro eh, para sa pagkain, kundi para na rin makita si Diwata at mapatunayan nila yung sinasabi ng social media dati na napakabait kuno, masipag, at napaka down to earth ang isang Diwata. Ang dami ng kumakalat ngayon na video, patunay na mukhang double standard ang nangyayari. Hindi lang pala isang mukha meron etong si Diwata. Ako po'y Hate na hate ko po ang mga tao na nagpa-practice ng double standard. Siguro alam niyo na yan. Sabi nga nila, pag mayaman, may malaking regalo ang pupunta dyan, abay, all smiles. Grinning from ear to ear, etong si Diwata. Pero yung mga ordinaryong kababayan lang natin, madalas ay nasusungitan niya at ang pinakarason niya, busy siya. Okay, pag ikaw ay naglalakad-lakad dyan sa kainan mo, yun pala ay pagiging busy. Ano ho? So eto po, merong isang nagpa-picture, galing pa daw to sa malayong lugar. Nagpa-picture or nagpapabati dahil birthday daw siya. Sabi niya, happy birthday, birthday daw niya, batiin daw sana siya ni Diwata. Ang sagot ni Diwata, lilipas din yan, kuya. Ano naman po ang, paano naman ipinagtanggol ng mga nasa paligid ni Diwata etong sitwasyong ito, na kuno nga ay pagod si Diwata, na kuno ay ito ang pinaka style netong si Diwata? Hindi po magandang style yan. Unang-una, napahiya yung kung vlogger man eto nagpapabati sa kanya ng happy birthday, unang-una napahiya. Pangalawa, talaga lang ba? Sabi ko nga, mas mahaba yung sinabi niya na nalilipas din yan, kuya, kaysa doon sa simple lang sana na happy birthday. Pakatandaan po natin, yung pagngiti ay mas madali kaysa sumimangot. So ang nangyayari kay Diwata, mas marami pong simangot kaysa sa ngiti. Totoo yan ha, mas madali pong ngumiti. Dahil yun nga, konting muscles lang ang ating gagamitan kung tayo ay ngingiti. Di ba? Kung tayo naman po ay sisimangot, mas maraming muscles ang masasayang or ang magagamit. Ay talagang mas mahirap nga palang sumimangot. So piliin po natin laging ngumiti. Sa mga katulad ni Diwata, totoo yun. Totoo yun na dapat ka ay laging nakangiti sa mga tao. Sasabihin minsan na itong si Diwata na mamaya na daw yung picture taking. Mamaya na daw yung vlogger interview. Siguro po yung vlogger interview, pwede talagang bigyan niya ng oras. Bigyan niya ng allotted time. Halimbawa, 1 hour every day. 1 hour in the morning or 1 hour in the afternoon. Pwede yon. Dahil po yung mga vloggers na yan ay naandyan buong araw. Pero po yung ibang tao na napadaan ka lang, nakita ka, nag-hi, gusto magpa-picture, mano ba'y mag-smile ka na rin, naandyan na rin lang ang camera at ready na. Ang pagpapapicture po would only take 2 to 3 seconds. Tapos, nakaready na po yung mga nagpipicture na yan ng kanilang camera. At yung mga yan po ay hindi na babalik, hindi na pwedeng mag-antay. I mean, hindi mo na dapat pag-antayin kung may oras ka talaga para sa picture taking. Ulitin ko ha, siguro yung mga vloggers na laging naandyan, bigyan mo ng time, 1 hour a day, kung anumang oras mo gusto. Pero yung mga nagpapapicture po sa inyo, yung mga yan, karamihan ay dayo.
Tapos anong gusto niyo? Mag-antay sila sa'yo? Mag-antay sila sa oras mo? Sabi ng isang netizen, kasalanan din daw to ng mga kababayan natin kung bakit ganito na lang ang paghanga kay Diwata. Ako'y naniniwala, nakahanga-hanga talaga ang isang Diwata dahil sa kanyang pagsisikap. Pero totoo na lahat ng ating paghanga sa isang tao, minsan ay natatabunan ng hindi magandang pag-uugali, ng hindi magandang ipinapakita. Kung ang ipinapakitang hindi maganda at pag-uugali nga at hindi maganda pag-uugali nga na sa Diwata ay isang beses lang, dalawang beses, siguro maintindihan pa natin. Pero kung yan ay paulit-ulit na, nakikita natin, at yung sinasabi kong double standard na mukhang hindi lang siya masaya sa mga ordinaryong kababayan natin. Pero pag big vlogger na at expected to give big gifts, malalaking regalo, all smiles na si Diwata. Kamakailan ay bumisita etong si Marvin Agustin at buong araw ay mukhang ginugol para asikasuhin ang isang Marvin Agustin. You see, kaya mong magbigay ng oras sa mga taong malalaki ang pangalan. Pero doon sa mga fans mo, wala. Karamihan talaga ay nababastos. Meron pang isa na nagbigay ng regalo, hindi tinanggap. Meron pang isa na magpipicture lang. Pwede pong magpa-picture. Or nag-hi lang pala. Kalimitan nag-hi lang. Pero anong sabi, mamaya niya, mamaya na daw at busy pa siya. Nag-hi lang po yung tao. You don't need to answer kung ayaw mo. Mag-smile ka na lang. It would never take time. Walang oras kang masasayang dyan sa pag-smile pag nag-hi ang mga tao sa'yo. No wonder, hindi alam ni Diwata kung paano i-handle ang kasikatan. At sabi nga ng mga netizen, napakaraming nabasa tayong komento dito eh. Tungkol nga sa latest issue na ito ni Diwata. Sabi, oh, naglalakad lang naman daw, hindi naman busy. Para babatiin lang naman ng happy birthday yung tao, imbes na pasayahin, ipinahiya pa daw. Nga naman. Nga naman. Ulitin ko ha, ako po ay hindi hater ni Diwata. Never akong naging hater ni Diwata. Nung una talagang napahanga rin tayo. Pero yun nga, I will never be a fan ng isang katulad ni Diwata. Pasensya na kung may mga Kakampink dito ho ha, na iniidolo si Diwata. Pero yun nga, ang iduluhin po natin ay yung mga taong totoo. Walang or hindi natin makikitaan ng ganitong klaseng ugali. Yung pagiging double standard, big no yan. Okay, mabait ka sa taong ganito, pero hindi ka mabait sa ganito. Kung talagang mabait kang tao, sa lahat, dapat mabait ka. Kung talagang palangiti ka sa tao, sa lahat palangiti ka. Okay.
Ganito daw kasi ang ugali talaga ng isang Diwata. No, I don't think so. Bakit kaya niyang maging mabait, kaya niyang ngumiti, kaya niyang pakisamahan yung mga big vloggers at yung mga taong nagbibigay sa kanya ng regalo? Pero bakit hindi yung mga maliliit nating kababayan? Ang dami na pong napahiya ni Diwata. So anong ibig sabihin na to? Yun nga, tayo po ang magising. Yung mga kababayan po natin ang magising. Ito ha, uulitin ko ha, lilinawin ko. Hindi ito panghihila sa isang Diwata. Pero ang dami na nating napanood. Mukhang tama si Mystica sa kanyang mga tinuran din. Good luck!